Huwag muna tayo umuwi. Dito muna, muna. Huwag muna tayo umuwi. In the middle of the night, when the angels scream, I don't wanna live a lie that I believe. Time to do and die. I will never forget the moment, the moment. I will never forget the moment. And the story goes on. Oh, oh, oh. That's how the story goes.
Good morning po sa inyo. Gusto ko gumigising na maaga eh. Kasi ako yung unang kakain. <laughs> Joke lang.
Tinanggal mo lahat.
Okay, ganda ng panahon ngayon, guys. So, andun na yung mga tropa. Tutulog na dyan. one, two, three. Tatlo yan. So, ito yung driver nila. Ito yung mga motor namin. Mga naulanan na. Pero mamaya, uh, sobrahin natin yan. Grabe yung hilik ni Kuya. Kala ko, tambucho na sasakyan. Tambucho pala ng bunganga ni Kuya. So, ito yung village, no? Kung saan nakapwesto tong uh, Hidden Casitas. Alright. So, may mga tindahan daw dito. Hindi ko lang sure kung saan. Kasi mukhang sarado pa. Sarap maglakad-lakad dito, guys. Kasi tahimik. So, pagka sa probinsya ka talaga, Masarap mag ano, maglakad sa umaga. Kaso, maambon, parang maambon na. Bad trip pa. Eh, walang sarado pa. Sarado pa yung tindahan guys, ayun dun. Hmm. So maghuhugas muna tayo ng pinggan, tutulungan natin sila kasi kakaya naman. Diba? Di porket nagbayad tayo, hindi tayo tutulong. Eh tulog pa yung mga tropa natin na nag-aasikaso ng ano natin, ng pagkain natin. Alright? So balikan ko kayo mamaya. And syempre, yung aming madam nagluluto na. At syempre, maghuhugas ako. <laughs> Ito yung aftermath ng kagabi <laughs> na naglasingan sila at na madaming hugasin. Boss, ano ba yung masasabi mong katabi ng sina to?
Nang?
Ano yung katabing sine to? Itong Philippine Sea, dito banda.
Philippine Sea ba dito? Ah.
<laughs>
Vlogger po yan eh. Pero di nag-a-upload.
Ayan po yung may-ari. Pag pupunta tayo dito, yan po huntingin nyo. Sobrang bait po niyan. Palulutuin mo po.
Ha?
Palulutuin mo.
Magpiprito ako ng manok na nakaihaw na.
Yung asawa mo ba to?
Wala, yung ano, tinabi niya yan kagabi.
Tinabi niya kagabi.
O, di ba? Daig ng maaga pang masilda.
Ah, hindi. Mapang pagka ganun. <laughs> Boss, napaka-solid ng tirada mo na yan. Ano ba yan?
Oo. Minarinate ko ito kagabi.
Putang ina. Mang Inasar yan, boss ah.
Marinated na yan.
Mang Inasar.
Hmm, baka makasal na yan.
Gagi. Ang sarap niyan. Mm, makulit kang bata ka ha. Mm.
Okay.
Manok. Tapos manok. Napakagandang kombinasyon yan, boss. <laughs> Di ba? Lahat kami dito mahilig sa manok. <laughs> Kaya gusto kasi namin mamaya pag uwi namin, lilipad na lang kami. Di ba, boss? Lilipad na lang tayo mamaya.
Hindi tayo magbumotor.
Di namin magmumotor, gusto namin lumipad na lang. <laughs> Nakakita baboy, lumilipad. <laughs> Kasi nga kakain ng manok. <laughs> Si ate, oh. Tawan-tawa si ate, oh. Walang T V sa kanila. May napasaya na naman po tayong tao ngayong umaga. Plus one po tayo sa langit.
Kulang ka lang ng isa, pero hindi ka, hindi ka kulang ng dalawa.
Alam mo, nandito ang Commission on Audit. Tapos sinosobrahan mo. Eh kung ma-audit tayo, wala na, patay na. Okay. Ayun! Kita ko na. Sa lapag.
Ah, di ba lumabas si Kaway kanina?
Ay, <laughs> naut nautot si Gaway, pre.
Eh, ay, eh, saan ito man eh?
Nakita ko na. Oh. <laughs> Doon, oh.
Breakfast na muna tayo guys. Kasi kami yung mga maaga sa school lagi eh. Kami yung mga naglilinis sa school na. <laughs> Alas singko, ganun.
Namin classmates, zombie pa.
Oo, iba naming mga classmate andun, zombie mode pa. Pero yung isa, ito gutom na gutom na. May sarili nga siyang manok. Ayan, oh, kita niyo. Swapang yan, tawag yan. <laughs> Tawag niya swapang kasi nagtabi.
Kagabi pa yan nakatabi.
<laughs> So day two namin sa Bolinao. Day two o day one lang?
Day two na yun.
Day two na rin yun kasi pumunta kami rito, nakarating kami dito ten thirty na eh.
Two.
Malamang one and two nga yan eh. Tapos susunod.
Bukas siguro day three tayo.
Hindi, bukas uwi na tayo. Ma- Vanessa, kain na.
Mainit.
<laughs> Tumbo.
Sana sinamahan ko na ng apelido.
<laughs> Sorry, sorry. Sorry, sorry. Tangin masyadong buo. <laughs>
Sana sinamahan Vanessa Gonzalez Santos.
Ako lang yata. <laughs> Ako lang yata tumatawag sa kanya ng ganun. <laughs> Mainit pa yan. Galing impyerno yan eh.
May tira kayong kanin eh. May tira kayong kanin.
Kala ko mas mainit pa ulo mo eh.
Hindi naman na. Nakakain na.
Alem.
Hmm.
Ano ba to?
Kay Nerves din ata.
Swapang din yung tabi.
Kay Nerves din ata itong tinabi na
Ano ba yan?
Kay Minerva niya, swapang yan.
chicken din.
Nagtabi.
Tangi, ulam ni G N yun kagabi. Di pa kumain.
O, swapang din siya.
Ah.
Ay, hello po.
Ah, hindi ka na naman namin binibi- binablog eh. Hindi ka namin binablog.
Hindi pala tayo pinipicture na i-vlog. Hindi pala tayo pinipicture, ano?
Hindi mo pala kami pinipicture. Huwag ka na sumama sa vlog. I-edit kita.
Magkape ka na dyan, Vanessa. <laughs>
Sorry na, sorry na.
Dagdagan mo na Jane kasi may Jane pa eh.
Vanessa Jane. Vanessa Jane, magkape ka na dyan, ha? <laughs> Kasama mo si Whenever Escobar.
Whenever.
Yan na yun, tinapay.
Whenever. Whenever ka pala nung eh.
Magpandesal ka, Vanessa.
Yung kasi yung unang pagkakarinig ko sa pangalan niya nung una kami nagkakilala nito. Kala ko Whenever yung pangalan niya. <laughs> Whenever pala.
Tulog dun. Kaya solo namin ni R R yung higaan dun sa...
Baka may baby Bolinao na, ah. Wala pa naman.
Sana meron.
That's the plan.
Baka maunahan pa namin kayo.
Actually, plano niyo yun eh.
<laughs> Vanessa.
Dalawang beses nga ito nag-wiki, dalawang beses na wala eh.
Una sila Jean, di ba?
<laughs> Tang ina. Oo. Ang bilis nila Jean eh.
Nahanap kayo nito hapon eh.
Saglit lang eh.
Sila Jean, nag-quickie na naman dyan. <laughs>
Mamaya, na nainggit yung dalawa, nag-wiki rin.
Basta nag, ano tayo nun eh, nagpagas tayo nun eh.
Ah!
Nasa Pangasinan.
Wala, lobat. Putang inang. Ginandaan ko pa naman yung banking ko, no.
Bumaking-baking siyang ganun, tapos lobat yung <laughs> GoPro.
Siyempre, nakapagkatabi kami. Ganun-ganun ako.
<laughs> Talagang pinatay ko talaga kasi alam ko maghanap ka. <laughs> Gago ka ba? Ba't ko yun?
Hindi mo alam paano ka naligo? Sa likod ka naligo.
Hmm. Sa likod ka pala naligo, boss eh. Doon ka nagubad ng short.
Ay,
<laughs> Lasing na lasing ang tropa, hindi niya alam paano siya naligo.
yung C R nila mismo, paano nasa C R siya?
Oo? Sinamahan mo ako? Hindi.
Hindi.
<laughs>
Laki-laki mo na eh.
Nalipungatan nga ako, sabi ko, "Lah, katabi ko pala si Ian."
Kaya nga eh.
<laughs> Kasi pag gano'n ko, may na, alam ko si Jok Jok katabi ko.
Tangina, dinantayan mo pa nga ako ng kanang hita mo. Kahit nakapikit ako, alam ko kanang hita yun kasi medyo mabigat eh.
Alam ko nga, niyakap ko si Jok Jok eh. Ano, niyakap kita eh. Ganyan, gano'n.
Tapos mga bandang alas dos, may ano, may orkestra na, pre.
No?
Tumutugtog na yung orkestra. <laughs> Sagutan kayong dalawa eh.
Ay, dalawa yun, oh. Ay, dalawa yun, oh.
Tayong dalawa. Kami dalawa.
Oh. Mga pasombi na puta ka ako.
Time space warp. Gayon din.
Standing in a crowded room and I can't see your face. Put your arms around me, tell me everything's okay. In my mind, I'm running round a cold and empty space. Just put your arms around me, tell me everything's okay. Break my bones, but you won't see me fall. Oh, the rising tide will rise against them all. Oh, darling, hold my hand. Oh, won't you hold my hand? 'Cause I don't wanna walk on my own anymore. Won't you understand? 'Cause I don't wanna walk alone. I'm ready for this. There's no denying. I'm ready for this. You stop me falling. I'm ready for this. I need you holding. I'm ready for this. So darling, hold my hand. Soul is like a melting pot when you're not next to me. Tell me that you got me and you're never gonna leave. Trying to find a moment where I can find relief. Please tell me that you got me and you're never gonna leave. Break my bones, but you won't see me fall. Oh, the rising tide will
Okay. O, sa isang A muna tayo. A. A. <laughs> Ito yung uh, lighthouse, guys. Kita nyo ba? Lighthouse.
Dulo.
Boss, boss, nasan tayo ngayon?
Boss, nandito tayo ngayon sa lighthouse. Alam nyo ba na ang lighthouse na to, ang nagpagawa nito ay Globe?
Bakit, boss? Paano mo nasabi?
Kasi yun ang sabi ni Whenever eh. <laughs> Kaya daw malakas ang signal dito kasi pinagawa to ng Globe. Itong lighthouse na yan, matagal na nakatayo yan. Ito sa mga tourist spot dito sa Bolinao. So pag pupunta kayo, dapat pumunta kayo dyan. Tapos yung nagbabantay na dalawang bata, magpa-A kayo pag nagbibideo kayo. <laughs> Ayun yung view niya guys. Oh.
When you're next to me, content I'm not afraid to be. You don't make me wait and never let me break. You never let me fall. Darling, hold my hand.
Huwag muna tayo umuwi. Dito muna, muna. Huwag muna tayo umuwi. Magkahawak kamay, naglalakad sa may dalampasigan. Saksi ang alon at buwan. Bumibilis ang tibok ng puso tuwing ika'y tumatawa o tumitingin sa aking mata. Kinakabahan na ba ka? Gusto mo nang umalis? Hindi ko malaman kung paano sasabihin. Huwag muna tayo umuwi, mundo'y tahimik, Sa iyong tabi, dito muna ako. Ating gabi, nalalaho ang dilim sa iyong ngiti. Dito muna, muna ako. Ako. Dito muna, tayo. Tayo. Dito muna, muna. Kinakabahan na ba ka? Gusto mo nang umalis? Hindi ko malaman kung paano sasabihin. Huwag muna tayo umuwi, mundo'y tahimik sa iyong tabi. Dito muna. Oh.